Nandito po ako kasi mahal ko po kayo. Ako po nandito dahil ang tingin ko po sa sarili ko ay Indio. Nandito ako dahil hinalal niyo ako maging boses ninyo at lahat ng mga narinig ko dito na sinabi ng mga dato, gagawin ko po lahat ang aking makakaya para matupad yan. Tayo yung mga nagbalik loob. Tayo yung mga naniniwala ngayon na magkakaroon ng pagbabago dahil sa kapayapaan. Sana, mga mahal kong kababayan, bigyan natin ng pagkakataon ng gobyerno. Nangangako ako sa inyo, hanggat nandito ako sa gobyerno, may boses kayo. Wala pang mga tao dito, nauna na kayo. Ibig sabihin, inyo po itong lugar na ito. Pasasalamat po sa ating mayor, ating vice mayor, sa lahat po ng namumuno sa local government, maraming salamat. At siyempre po sa ating kasundaluhan, maraming salamat po sa inyo, sa PNP, sa DSWD, sa DA, sa lahat po ng ahensya ng gobyerno na tumulong po sa akin para po magawa namin itong pagbisita po sa inyo. Kaligayahan po namin na nandito po kami. Makasama ko po kayo, isang kaligayahan na po sa akin. Itong mga lupa na ito at yung mga lahi po ninyo, yan ang mga tunay na dugong bughaw.
Maraming salamat po yung tulong sa DSWD doon sa aming barangay, sa Barangay Gupitan. Saka lahat na nagtulong sa amin na ahensya ng gobyerno. Marami pong salamat.
Maraming salamat po sa pagdating ni Senador sa aming bayan na malaking pahintulot sa aming pamamayan para ng aming katutubong, araw ng katutubo ngayon.
Magandang umaga po. Makikihiram po kami ng sikat ng araw. Pinagmamalaki ko po na ako ay may dugong katutubo.
Panuluanan, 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 panuluanan.